Ate, excuse me po.
May gatas pa?
Minamanage ko yung gatas.
Teka, teka, sandali ah.
Bakla, wala silang bahay.
Hindi pa daw sila tapos dito ah. Hindi pa daw sila tapos.
Opo.
Ah, sige.
Sakop niyo po yan, Tay.
Doon kayo sa bahay niyo ha.
Mamaya babahay ba?
Steady kayo sa bahay niyo.
Sa bahay lang.
Magbabahay-bahay po.
Kasama ang si tatay.
Sakop niyo din, Tay.
Isang pamilya po, isang ano lang.
Hindi ko nabigyan si tatay.
<laughs> Meron na, nabigyan mo na.
Gatas din na gatas.
Nangingi yung kabilang side.
Dito naman tayo ngayon, papasok.
Nangingi yung kabilang side. Ako mag-iikot ng gatas. Saan? Sino yung gatas?
Ako muna magbabantay ng mga ano dito.
Sige, bigyan mo isa si kuya.
Bigyan mo gatas.
Mac, pasok mo na lang dito yung bike. Ako magbabantay, tapos abot-abot ko sa inyo.
Sige. Saan ba? Saan?
Parang tigas.
<laughs> Smile! Sige, go. Pasok dun.
Ito na eh. Ilan daw ba dyan?
Ito nabigyan na doon, to Joy.
Ha?
Sa kay tatay.
Ay, oo, sige. Mark, bigyan mo si kuya doon. Dali. Bigyan ko.
Tulog ko lang eh.